Ganyan din yan.
Kinakain niyo yung kuko?
O ginaano kong nahaba.
Kaya pala minsan wala na akong napuputol eh.
Oo. Ginaano niya? Pag mahaba niya.
Ulan na naman guys, oh. Ulan na naman, nilayasan kami ng aming mga trabahador guys.
Umuulan naman guys.
<laughs> Doon naman sila pumunta sa kabila. Oh, grabe na yan. Ulan na naman.
Yan na, ulan na!
Oh, sunod-sunod na naman kay nanay. Kahit na walang slipper, sunod-sunod na naman kay nanay.
Akyat, akyat, akyat!
Here I am, here I am.
Daddy finger, daddy finger.
Where are you? Sana pag matapos yung ano, matapos yung kalsada, tapos na rin yung <laughs> semento, ito yung kabilang lote.
Oo.
Malawak na yung kanilang nasemento ah. Yan ano guys.
Doon pa daw.
Oh, <laughs> nasemento yan guys, kusa. Kusa silang naghakot dito sa loob ng bahay kasi lagi lang kaming nakatingin sa kanila, hindi namin kaya magbuhat eh.
Oo.
Oh, sila mismo ang nagbuhat niyan. Nagsemento dito sa loob. Oh, di may lakad-lakaran na kami dito. Basa pa pala to na oh.
Oo nga, basa pa nga.
Basa pa, kalalagay lang nila. Sunod na, doon na naman sa likod. Oh, di ba?
Sabi na ko yun.
Oh.
Sabi ng matandang isa na mataas. Eh, ano ya daw, doon. Sa likod. Doon lang.
Oh, medyo mababa yun. <laughs> Hindi na tayo magdamo-damo. Pagod magdamo eh. Sementuhan na natin kaagad. Gumanda na siya oh, kasi laging umuulan, laging nadidiligan. Guys, oh, di ba? Ganda na ng mga plants. Gumaganda yung, yun yung kagandahan pagka laging umuulan, laging ano, gumaganda na yung mga plants natin, oh.
Tayo maulan, babasa yan.
Di ba? Dito pa guys, oh, yung mga halaman namin dito guys, magaganda na. 2, 4, 6, 7. Yan oh. Oh, di ba? Lulusog na. Oh, duran, duran. Ang bilis nito, pero dito, ito muntik na tumamatay eh, ito. Kasi nga maliit na yung paso. Kailangan palitan na natin ng malaki. Guys, oh. Uulan na naman. Bakit kaya na nagtambak yung ano, yung tubig dito sa gilid? Ay hala! Naipit guys, naipit. Ito yung bagong lipat ko, oh. Nagtubo na siya, oh. Mabilis lang pala to siya mabuhay yung ganito. Yan, kalilipat ko lang kasi masyado nang puno siya sa paso. Kaya kailangan ilipat na natin sa ibang lalagyan. Yan na guys, so lumipat na ang ating mga tropa doon sa kabilang area. Pero yung motor ni Kuya nandyan pa rin. Yan na guys. Malapit na yan siya. Baka bukas na matapos na nila yan. At ang ating mga bulaklak nagsipaglabasan na. Duran, duran, duran. Guys, oh. Ganda na, diba? Kaya lang, yan yung ating mga damo. Start na naman yung mga damo. Dahil mabilis magsipagtubuan ngayon. Maulan, maulan. Oh! Oh! <laughs> Tamlay.
Tama kami pangalin.
Yan na guys. Uulan na guys. Malapit nang bumagsak. Thank you very much for watching guys.